Yo, what's up? Ay, may bago tayong flavor sa ating channel at sana po payagan po tayo ni Sir Kuya MG nating mahal. Palakpakan po muna natin ang ating Sir Kuya MG. Ayan. Manunod po tayo ng balita sa kanya kasi ito mukhang mukhang nagte-trending to ngayon at marami pong nanonood patungkol po kay Francis Leo Marcos at kay Sir Makagago. After nito siguro pwede rin natin puntahan yung mga video ni Sir Francis Leo Marcos, ano? Talagang nagkakainitan po sila ngayon dito. Ang title nito, Francis Leo Marcos, Peking Kayamanan. Uy. <laughs> Peking Kayamanan. Anong meron dito? Kaya Makagago, sana po mapaunlakan niyo po ako sa inyong video. Maraming salamat. Simulan na po natin. Oh yeah. Fiber ni Juan?
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Okay, ito na. Ihanda nyo na mga bituka nyo. Pucha, mga matinding usapin ito. Here we go.
San Pablo'y!
Sog na natin, ha.
Boss, totoo yun.
Totoo ba yan?
Alam mo, Mr. Mangusin, hindi kasing liit ng utak mo ang mga utak ng totoong Sputnik at totoong mga taong may pangkat. Ha? Alam mo, kung di mo na itatanong, gangsta din naman ako. Meron din akong naiintindihan dyan. At ako, naniniwala ako mga kahombre ko, na ang mga pangkat, hindi naman niya kriminal eh. Wala naman niyang ganun. Samahan yan. Samahan yan. Mangusin ha. Hindi yan, sabi mo, Sputnik.
Naku, lagot ka! Kung anong mangyayari sa
Ano pinagsasabi
Di ba sa ano yun? Sa mga kulungan yun, yung mga Sputnik, ganyan, no?
mo?
Tama ba?
Ha? Tinatakot mo mga tao at inilalagay mo yung pangalan na Sputnik sa bunganga mo without even doing a proper research.
Oo, huwag kang magsasabi na Sputnik. Baka magalit sa'yo yung buong pangkat ng Sputnik. Oo, mentras hindi ka nila pinakikialaman, huwag mong idamay yung pangkat namin.
Oh.
Ah, huwag mo
Namin. So, ibig sabihin, kabilang si Leo Marcos doon, no?
isali sa kagaguhan mo. Okay? Kasi kapag sinali mo sa kagaguhan mo yung Sputnik, eh, baka diyan ka matunaw. So, huwag mo nilang idamay. Tama na yung tayong dalawa.
Oh.
Okay?
Nagpapadala ka na naman sa mga fake account na nagko-comment at nagsusumbong sa'yo ng kung ano-ano without any proof.
Ayos to.
Tulad niyan, sabi mo, ipinrint ko lang ang ORCR ng sasakyan ko. Diyos ko, tama ka na! Napakasinungaling mo! Lunod na lunod na ang pagkatao mo sa iyong kasinungalingan. <laughs> Isa na lang ang sumusuporta sa'yo, yung tropa mo na ang pangalan ay Casper.
Oh.
<laughs> Isipin mo yon.
Casper!
Casper!
Meron kang taga yo, yo, yo sa tabi mo?
Grabe to ah.
<laughs> Kung ano na lang sabihin mo, kahit kasinungalingan, okay sa kanya. Palakpakan ang putang inang yan. <laughs> Oo. Nagsimula ang storya ni Norman
<laughs> Nagiging ano niya na, naging sound effects niya na si ano, one, Garudan. Kasi Ilocano nga di ba pag ganyan. Kami sa La Union ganyan eh, no?
Mangusin bilang isang panadero, kung saan nadala niya rin ang kanyang talento sa ibang bansa at siya ay naging OFW doon.
Okay. Kasi ako nalilito din ako, ano ba talaga si Sir Leo Marcos? Marcos po ba talaga siya? Kaso Mangusin naman, iba naman. Ano ba talaga, no? Gusto nating malaman din yan eh. Dito na susundan ho natin yan kaso ito yung parang huling part. Aabangan din natin yung labas ni Sir Leo Marcos, no?
About nga pala kay Mr. Norman Mangusin. Oo, kasama ko kasi siya sa Alpha La Al A year 2000. Kaso, yun nga lang, maaga siyang na-terminate dahil nga sa
Na-terminate. Daw.
GM namin. Naka-assign siya sa bakery section. Kaya nga siya na-terminate sa Alpha La Plaza kasi yung GM namin natunugan na nagpapapirma siya. So may nagsumbong yung mga Indiano kasama namin hanggang sa nakapag-decision yung GM namin na i-terminate siya.
<laughs> Nang dumating ang COVID-19 pandemic, tumayo bilang isang philanthropist si Norman sa alias niyang Francis Leo Marcos at sinimula ng hakbang pagtulong
Okay. So, alias. Hindi talaga yun yung pangalan niya. Alias siya, no?
sa pamamagitan ng Mayaman Challenge. Kaso lang,
Balita ko dun sa Mayaman Challenge, na-challenge din po si Sir Makagago dito. At para may gusto siyang sabihin noon eh. Akala ko kasi gano'n, no? Parang hindi, iba yung ini-expect niya. Kaya eto na lumalabas na rito.
sabi niya, mga kahombre ko, siya daw ay ang anak at putok sa buho ng pumanaw na doktor na si Mr. Pacifico Marcos, which ayun po ay ang kapatid ng ating dating presidente na si Mr.
Oh.
Marcos. Siya daw po ang putok sa buhong anak nito.
Okay. Aha. Putok sa buho.
<laughs> So in short, hindi po maintindihan ngayon.
Di ba ang putok sa buho? Putok sa buho ka lang naman. Kumbaga parang wala kang pinanggalingan eh. Ganun bang meaning ng putok sa buho?
No, pabago-bagong statement niya eh.
Pa-comment po.
From panadero po siya. Ito mga kahombre ko, napaka-inspiring po ng kanyang karera. Kasi from panadero, siya'y naging trilyonaryo. Putok sa buhong anak daw siya ni Dr.
Trillion.
Pacifico Marcos.
OMG, trilyonaryo pala siya.
<laughs> Kakaiba to mga kahombre ko. So, kung isipin nyo, no, hindi ho maintindihan kung ano ba talaga ang dugo nitong tao na ito. Dinaig pa ho ang tinatawag na dugong aso. <laughs> Dito'y bukang bibig ni FLM na siya'y parte ng pamilyang Marcos at nagtataglay ito ng kakaibang kayamanan na pinapangalandakan niya sa social media, mga kahombre ko, ha.
Oo. Gold oh.
So, dumako naman tayo sa sari-saring mga pagfe-flex ni FLM ng kanyang mga kayamanan.
Gold yun, oh.
Magbabae ko ng 5,000 o mag-anak ako ng 5,000, pagbibigyan ko ng tigi-tigi isang bilyon lahat. Hindi ka pa rin mauubusan.
Grabe naman yun. OMG. Pag nang babae siya, pag sa isang pamilya na yun, parang ganun pagkakaintindi ko sa video, ha. Kahit bibigyan niya ng tigi isang bilyon. Bilyon ang usapan dito, ha, sabi ni sir, ha. Hindi pa rin mauubos ang pera niya. Putik niyan. Sir, baka naman. May pinagdadaanan ako kaya nire-reaction ng video ko to ngayon, eh. Kahit sana o ano lang, 50 mil lang. 50,000, medyo maayos na buhay ko nun. Medyo mababayaran na lahat ng ano, mga utang, no? 50 lang po, sir. Okay na yun.
Pati ka apo-apuhan mo, buhay na.
Baka, di ba?
Wow! Napakalupit mo naman, Boy Inidoro, aka Gusgusin. Kakaiba to, mga kahombre ko. Siya na po ang pinakamayaman sa buong mundo na ito. Miski kaapu-apuhan daw niya ay buhay na rin. Ayun nga lang, yung mga totoo niyang anak eh, nakarental, nakaupa.
Kaupa.
Oh, may nanonood pa ng TV ah. Okay. Oh. Yes na ako. Gawa mo ako kape, anak.
Anak.
Ah, okay, good.
So akala ko ba bibigyan mo ng bilyon yung mga anak mo? Then bakit nakarental lang sila? Kawawa naman. At kung totoo nga na ikaw ay mabuting padre de pamilya, ipakita mo nga ngayon ang estado ng buhay ng iyong mga anak.
Ah, nakarenta. Oh.
Nako! Kulaong ay ikaw ay panay na panay lang iyong mga kwento at iyong bidang pang-iskwateran. Napakadelikado ng pinaggagagawa mo sa sarili mo, Kulaong. Nako. Anyway.
Si Imelda sa akin humihingi ng pera, si Bongbong sa akin humihingi ng pera, si Emmy sa akin humihingi
Wow, OMG. <laughs> Nakakagulat naman, sir. Baka naman. Ako ha, Dito wala pa tayong pinapanigan. Matagal ko nang kilala si Kuya MG, idol ko naman din yan. Si Sir Leo Marcos kasi tumutulong, no? Kaya nagulat ako naglabas ng mga ganitong video. Kaya, uy, anong meron dito? Parehas tong idol pero anong meron, di ba? Kaya mga kapatid dito, malalaman ko kung sino dapat ang papanigan ko. Hindi porket may papanigan tayo, eh, yun na yung gusto natin. Ano? Si Kuya MG, eh, matagal na tayong nanonood dyan, kahit mula pa nung unang nandidistract pa siya sa mga rapper. At si Sir Leo Marcos, na napansin lang natin ito nung pandemic, ano, tumutulong. Kaya ngayon nagugulat ako may ganitong pangyayari. Nakakagulat. Tas sabi si Imee humihingi, si ganito humihingi, si Bongbong humihingi. Ibig sabihin, sobra pala talagang yaman ito. Kaya iniisip ko, sana mapanood yung video ko. Hindi ako nangangailangan ako kahit 50 lang. Utang lang, kahit utang lang po. Kuya Sir MG, ako din po, baka naman, opo, nagbablog ako pero ngayon kasi nagka-problema po kami sa anak ko po, na disgrasya. Eh, baka naman po. <laughs> Hindi, malay mo, di ba marinig ako ni Kuya MG. Kakapalan ko na kasi kapag ka may pamilya ka na, eh, kahit sino uutangan mo. Hindi. Tignan natin, panoorin muna natin kung anong kaganapan dito.
Ng pera. Ibig sabihin, nasa akin lahat ng kayamanan ng Marcos. Oo. Sino Marcos?
Nasa akin lahat ng kayamanan ng OMG. Grabe. Sige nga.
Sarili mo kulaong! Nako! Anyway,
Si Imelda sa akin humihingi ng pera, si Bongbong sa akin humihingi ng pera, si Amy sa akin humihingi ng pera. Ibig sabihin, nasa akin lahat ng kayamanan
Ibig sabihin, nasa akin lahat ng kayamanan ng Marcos. Oh. Ano ba to, AI or totoong sinabi niya? Grabe ah.
ng Marcos. Oo. Sino Marcos ngayon?
Sinong Marcos ngayon?
makikita rin natin
Wow ah.
ang matagal na ang larawan ng pamilyang Marcoses at lehitimo naman pong kasama si FLM dito, mga
Sino naglagay nito? Ba't iba yung color niya?
komri ko, see? O, di ba? Imagine ninyo. <laughs>
Hindi halatang edit ah.
Para po siyang si Sedi. <laughs>
Grabe si Sir MG, no? Kaya pag magkakalaban-laban dito, talo pikon talaga pag napikon ko kay Sir MG. Sir MG, sana po mapanood niyo ako ha. Pa-comment na lang din po. Uutang mo sana ako ng 50,000. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang po. Na ano lang talaga ako, gusto ko lang malaman kung sino sa kanila yung tama at saka mali or ano ba yung mga ipinaglalaban nila. Tsaka hangga't maaari, baka pwedeng totoo na yung utang ko. Hindi, dinadaan ko lang sa joke, malay mo.
Di ba? Eh, nangangailangan din tayo.
Pero mga kahombre ko, alam nyo naman, <laughs> ito po ay totoong siya, no? At kitang-kita naman po na tinatry niyang abutin. Kung makikita niyo yung kamay, nakaganto. Kasi inaabot niya po ang kamay ni Satanas. <laughs>
Grabe showdown itong dalawang to ah. Tingnan din natin si Francis Leo Marcos ah, kung anong channel naman nun.
<laughs> Mga kahombre ko, ganyan talaga, no? Kasama niya po ang kanyang mga kapatid na si Senadora Imee at si Bongbong Marcos at syempre si First Lady Imelda at ang pumanaw na presidenteng si Marcos.
Okay.
Yan po, totoo yan mga kahombre ko.
Okay.
Legit yan, ha? Malalaman rin naman natin ang pamilyang Marcos ay matagal nang pinagkakait na si FLM ay parte ng pamilya nila at hindi nila
Ipinagkakait, ibig sabihin itinatanggi ng mga Marcos na ito ay kapamilya? Tanong lang ah.
ito nakilala kailanman. <laughs>
Ah, hindi nila kilala kailanman. <laughs> Grabe ah.
May kamag-anak ba kayong Francis Leo Marcos?
Wala.
Wala, si Bongbong Marcos na nagsalita mismo. Kailan kaya to? Presidente na kaya ang ating Pangulo nito or ay sus mio Marimar Apo. Tinanggi oh. Tawanan tuloy sila.
Eh baka hindi nyo kamag-anak, baka kapatid ninyo.
Siguro. Siguro. Hindi, hindi lang ano yun, marami yan.
Kamag-anak nyo ba itong si Francis Leo Marcos, yung inaresto ng mga NBI agents?
Okay.
Naku, hindi namin kamag-anak. Eh, nakilala namin dahil nagpakilala, pero nagulat naman ako kasi wala naman kaming kamag-anak na gano'n. Eh, nung tumutulong naman, nung nabalitaan kong tumutulong naman sa bigas, eh okay naman. Pero nung narinig ko na kung ano-ano rin ang pinagalingan ng pera, natakot naman kami. So, hindi namin kamag-anak, in short.
Ah. So, ang nangyari ganito. May naririnig silang Francis Leo Marcos. Hinayaan lang nila kasi tumutulong naman. Pero nung medyo nakakabahala na yung ginagawa, eh, parang naalarma sila.
Sa ngayon, ginagamit pa rin ito ni Norman Mangusin, especially sa previous live niya, nakasama ang former First Lady sa phone wallpaper nito.
Idol, sabi ni Imelda ay at BBM, hindi ka nila kilala. Ha? Oh. Oh, poking ina mo. Oh, ano yan?
Huh.
Nagpa-picture? Magkatabi kami sa upuan, oh. Tanga. Poking ina, tanga.
So katulad nga ho ng sinabi ko, Mangusin o Marcos. <coughs> No? <coughs> Walang bearing ho sa akin yon. Kasi yung nagsilang sa akin, yung dugo ko royal blood na ho.
Mga kahombre ko, eto, tingnan nyo, tansyahin nyo. Yung pagsasabi niya ng bearing paulit-ulit, parang yung kanyang mannerism na Alam ko na, 3, 2, 1,
Oh.
Oh!
Oo.
Ah, oh.
<laughs> Okay na.
Isang pabungad na salita para kay Makagago. Makagago! Ukininam.
<laughs> Mga kahombre ko, bilang isang Pilipino na naging OFW, matagal din ako deposit.
Tuloy na natin, ha.
Ano pa ang hinihintay mo?
Ano to? Ah, si Makagago nasa labas. Alam niya? Ewan boss, basta nandyan. Siguro yung mga vlogs. Lalo na yung address nung nagpadala ng ala, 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 ala. Ano kayang gagawin? Huwag kang mag-alala boss, sasabihin namin. Huwag. Sige, sige. Kami bahala boss, harangin namin. Ah, pumunta ata si ano, Makagago. Huwag papasukin. Oo boss. At saka kamo, huwag papasukin sabihin. Kami bahala boss. Sige. Oh, sige, sige. Oh. Ganun ba talaga yun? Aha.
Taina mo Makagago. <laughs> Araw-araw kita mumurahin, tarantado, minuminuto. Puki ng ina mo.
Oo.
Ano ba naman yan? Ano, Norman Mangusin? Napakalaki ng bunganga mo, ganyan ka magsalita, oh. Tapos ang utak mo ganito kaliit. Game over talaga, mga kahombre ko. Ano ba naman yan? <laughs>
OMG.
Ang nanay ko ho ay anak ni Don Jose Antonio. Don Jose Mar Antonio. Okay? At, okay, ni Doña Carmelita Carino Baking. <laughs> Okay? Okay, okay. <laughs> Oh, i-search nyo. Ang tatay ng nanay ko ay si Don Jose Antonio ng Bulacan, Bulacan. At ang kanyang nanay ay si Doña Carmelita Carino Baking.
So, sinesearch nila ngayon, nila Sir Makagago siguro kung tama.
Kaya ang pangalan po ni nanay, according sa Certifico de Nacimiento, Spanish birth certificate yun. Pwede ko ipakita sa inyo. Okay. Okay. Ang pangalan ho niya ay Remedios Baking Antonio. Alright.
Hindi lumalabas sa internet ang mga <laughs> pangalan ng taong kanyang pinagbabanggit.
<laughs>
<laughs> Mahirap yan, ano, Mangusin. Ang gulo ng buhay mo. <laughs> Sa mga naging live ni Norman Gusgusin, aka Boy Inidoro, iniyayabang nito lagi ang kanyang mga kagamitan, especially ang mga relo nito.
Hindi yan.
Lahat ng kayamanan ni Makaogag, ito lang ang katapat. Wala nang iba.
Oo.
Yan lang. O, yan. Ayan. Yan lang ang katapat.
Wow, ano yan?
40 million. Oh.
40 million?
Yan lang ang katapat. Lahat ng kayamanan ni Makaogag.
Ang relo sa larawan ay Audemars Piguet Royal Oak Iced Out Fully Diamond Set Style.
Wow!
Ngunit, base sa visual clues, malaki ang posibilidad na ito ay replica, fake or custom iced replica.
Ha?
But narito ang
<laughs> Fake daw?
palatandaan na ito'y maaaring peke. Sa authentic AP Royal Oak, ang pagkakaayos ng mga bato ay sobrang precise at pantay, halos walang puwang or irregular spacing. Sa picture mo, medyo uneven at masyadong sparkly ang reflection.
Ah, sparkling.
Madalas, <laughs> ganyan ang lab diamonds o crystals. Bezel screws. Ang totoong Royal Oak screws ay perfectly aligned sa isang direksyon. Hindi random.
Ay.
Dito, iba-iba ang posisyon. Dial printing. Medyo thick at hindi crisp ang text ng Audemars Piguet sa gitna. Ang authentic ay sobrang pino at malinaw kahit i-zoom in.
Oh.
Kumakalat rin ang larawan na merong mga nabibili na ganyan. <laughs>
Ah. May nabibili palang ganyan yung mga replika.
Sa mura at napakamurang halaga, at makikita po natin sa right, nandito yung di umano'y peking relo, mga kahombre ko. At dito naman sa left ay yung di umano'y nagwo-worth ng 40 million pesos. Pero
Ano yung nakalagay dyan? 169 pesos. <laughs>
kung inyong ipagkukumpara, mga kahombre ko, Meme God, ilapit mo ah. Iisa lang, mga kahombre ko. Iisa lang yan. Halatang iisa lang yan. Kita nyo na, mga kahombre ko. Ang layo pero ang lapit, di ba? Ang galing talagang mambudol-budol ng tao na ito. Palakpakan ang putang inang yan. <laughs>
Siguro hanggang dito na lamang tayo mga kapatid. Grabe. Mga revelasyon din to, no? Kasi ang gagawin na ho natin, ang reaction video natin, sa news, sa mga trending, sa mga nag-aaway, o may mga pinaglalaban. Yan, ganyan po ang ating mga pag-uusapan. Ano? Kasi ako nahihiwagaan din kay Francis Leo Marcos. Oo nga po, tumutulong siya. Hinangaan ko po yan ng mga panahon ng pandemic. Kaya gusto kong malaman ngayon kung talagang legit, no? Kaya ito, pinanood ko po si Kuya MG. Ngayon ko lang din to napanood. Yung mga ibang nauna napanood ko na kasi, kaya gusto ko reaction ko is natural. Hindi na yung parang panonoodin ko muna bago ko ipanood ulit sa inyo at magre-reaction tayo. Gusto ko natural reaction. Ngayon, ako ngayon, naghihinala na rin kay Francis Leo Marcos. Kung ano na nga ba talaga ang status niya. Yan ang sinasabi ni Sir Kuya MG. At gusto ko rin malaman kung anong meron doon kay Francis Leo Marcos. Aabangan din po natin yan mga kapatid. So hanggang dito na lamang. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At pag nakarating kayo hanggang dito, ang comment nyo ay Duterte pa rin. Okay? <laughs> No hate tayo sa dalawang ito. No? Pero kung may kakampihan man ako o paniniwalaan someday, eh, hindi ibig sabihin galit ko na yung isa, ayaw ko na sa isa. No? Pwedeng may papanigan lang ako, pero hindi ibig sabihin kaaway ko na yung hindi ko papanigan. Hindi gano'n, no, mga kapatid. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Kuya Dek.